Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, ang sala ng Fajr o ang sala sa madaling araw. Ito ay isa sa mga natatanging salah mula sa mga limang obligadong salah. Sapagkat ang sala na ito ay may kahirapan na walang nagtitiyaga rito maliban sa isang alipin na may tapat na pananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ginagarantihan siya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng proteksyon mula sa anumang maaaring makapinsala sa kanya. Sa isang mapapanaligang hadith na iniulat ni Imam Muslim, sinabi ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salla salata subhi fahuwa fi dhimmatillah." Ang sino mang nagsala o nagdarasal ng sala ng Fajr, siya ay nasa ilalim ng proteksyon o pangangalaga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinabi ni Sheikh Al-Uthaymin, kahabagan nawa siya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang hadith na ito ay isang katibayan na obligado ang paggalang sa mga matatapat na Muslim na pinapatunayan ang kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng pangangalaga sa sala ng Fajr. Sapagkat walang gumagawa nito maliban sa may malinis at matapat na pananampalataya. Kaya hindi maaaring sa sinuman manakit at maminsala sa kanila. Patatagin nawa tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pananampalataya.